So, good morning mga kanguso. Uh, panibagong araw, panibagong vlog natin. And kung kahapon may ginanap tayo na dun sa tungkol dun sa mga Angkop Scholars. Ngayon po andito tayo sa may uh, uh, Banal na Sacramento Parish dito sa may bandang ilalim sa may Novaliches na kung saan nagkakaroon ng gathering yung mga Kids for Christ. Yan nakikita nyo yan, oh, mga kids na yan. Yan yung mga titos, titas natin sa likod. Meron silang meeting and then yung mga bata nandun naman sa loob. So sa mga kaganapan ng mga susunod na video, sundan nyo na lang po ito ha.
Ginagawa mo.
Lord God, maraming salamat po sa araw na ito, Lord, at uh, naroon po ang uh, bawat isa, yung aming namin, at uh, ito namin na special po yung aming uh, uh, H G. Maraming maraming salamat po at uh, pati po ang bawat isa, Lord, yung aming uh, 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 Pastor uh, Lord God, uh, pinasama po namin po namin Lord, ay kami ng aming uh, forum, uh, naparating Lord, ng mga parents, at uh, tayo po.
One hour later.
Lord God, uh, maraming salamat po sa aming nagawa na ganito tuluyan. Um, M S Forum, Lord God, at uh, i-share po ng bawat isa yung aming mga experience, mga karanasan namin, Lord, mga naituturo namin sa mga anak, Lord, namin, upang uh, uh, patuloy na manalig at uh, manampalataya pa sa inyo, Lord. Maraming salamat po sa bawat isa at uh, para din po na-share po po, Lord, aming mga natutunan, magawa po namin, uh, bahagi po namin sa aming mga anak. Patuloy, Lord, sa kanilang paglaki, sa aming pagpagpinsan, Lord, ay nandun pa rin po yung uh, kanilang makita at pananalig sa inyo. Na nawa, Lord, ma-share nila, madala nila, Lord, sa kanilang magiging mga pamilya.
Ito ay aming sasambalan sa pangalan ng Jesus, isang Espiritu Santo. As we all pray, of glory to the Father,
Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. So sila tito, tita, ayan, masyadong busy. Ayan. Gagathering muna sila. Sila. Ayan. So any moment, pwede na matapos yung kids. Yung event ng kids kasi kasi nakakain na sila and then konting teachings pa, konting teachings pa then and then uh, yun. Baka baka out na rin. Anyway, pa eh, i-video rin natin yung mga kaganapan sa loob. At ito naman ang kaganapan dito sa loob. Yan, sila ate. Tinuturo nila ate. Mga ate kuya. <laughs> Ayan. Sila. Ganapan. Sila sa ano.
So mga kanguso, tapos na sila. Ayan, naglalabasan na yung mga chikiting natin. Ayan. Ayan. So ayan mga kanguso, binibigyan na ng mga gifts yung mga bata habang lumalabas. <laughs> Sabi mo, thank you. Ayun. Okay. So, ayun. So, natapos na naman ang isang umaga ng Kids for Christ. At ito si Amara. Amara, hello. Eh, yung mama niya. Huwag mo na yung mama niya ba? Ito na lang, ito na lang. Oh, Arion, oh. Kaway, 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 kaway. <laughs> Oh, pogi. So, natapos na naman tayo ng isang panibagong event ng Kids for Christ. Dito na rin natin tatapusin tong uh, vlog natin. And next month, uh, next month, meron na naman isa. And this time, uh, ngayon naman gagawin yun doon sa may Manotok Chapel. Matata, uh, sisimulan natin yon doon sa may Manotok Chapel ng ate natin. Hi, <laughs> bye. So hanggang sa muli, dito na naman po natin tatapusin yung uh, vlog natin. Ito po ang inyong lingkod, Chill T V. Nagpapaalam. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.